Guys, mayroong bagong labas si <laughs> Epifanio Gcash Labrador, guys. Mainit-init pa, guys. 5 minutes pa lang, guys. <laughs> Nagdideliryo, guys. Parang hindi talaga nakakatulog na to, guys. Talagang kung ano-ano nang naisip sa utak niya, guys.
Pong tumawag sa akin na taga Central na kaisa po natin. Nung nilabas po natin yung ating inihayag patungkol po sa 4.8 billion na pagkakautang nito ni Eduardo Manalo, eh matindi po pala galit sa akin ngayon. Dahil base po sa ating nakalap na impormasyon,
O anong nakalap mong impormasyon, ha?
Nagbaba po ng utos etong si Eduardo Manalo sa lahat ng kanilang nasasakupan o sa lahat ng mga simbahan. Lahat ng mga iskan ay inuutusan niya na alamin, tuklasin kung nasaan tayo. Kung sino man ang makakatumba sa akin na mga iskan ay may reward na matatanggap. Kung di ako nagkakamali, base po sa sinabi sa akin. Kasi yung isa, ang sabi niya kasi sa akin, ang pagkakarinig daw niya, 1 milyon, no? 1 milyon. At yung isa naman, pagkakasabi niya, 2 milyon. So, hindi ko alam kung ano doon ang tama, 1 milyon ba, 2 milyon. Pero, salamat po kay Tatay Rud, no? Matagal na to na INC. Diyan po sa Quezon City, si Tatay Rud.
Alam ninyo, mga kaibigan at mga kapatid, itong tao na to, ginagamit lang ito ng mga taong galit sa INC. At yung sinasabi niya na mga INC daw nga nagbibigay sa kanya ng impormasyon, <laughs> yun ay mga hindi mga tunay na INC yun. <laughs> Sabi nga niya, binubuksan daw niya yung mga profile. <laughs> Hindi naman daw tao ang profile, mga palaka. <laughs> Kaya niloloko lang siya eh. Kaya wag tayo magpapadala dito sa taong itong sinungaling na ito, mga kapatid. <laughs> Niloloko lang siya ng mga tao sa mga nagpapanggap na Iglesia ni Cristo. Yung magalit sa Iglesia ni Cristo, yun ang ginagamit siya <laughs> para pagbintangan ng Iglesia ni Cristo. Gagawin ba ng pamamahala yun? <laughs> Na ikaw lang ang pag-aksehan ng panahon na ipapahanap ka?
No, salamat po sa iyo, Tatay, sa iyo pong malasakit sa akin. Hindi po matanggap ni Eduardo Manalo na binuking po natin siya. Nagbaba na po siya ng utos sa kanyang mga nasasakupan na iskan para tayo po ay iligpit. Talagang galit na galit, hindi daw makatulog, talagang gustong gumastos ng malaking pera para lamang po makuha tayo. Membro nila na mga kapulisan, binabaan na rin niya ng utos na kung maaari, eh, iligpit tayo.
Ang maipapayo ko lang sa iyo, Epifanio Gcash Labrador, magpa-psychiatrist ka na dahil parang malala na talaga yung sakit ng utak mo.